Everyone! So ako ngayon sa, sa may Hatturim Station. At dyan ako galing sa Terem kanina. At ako ay nagpa-check up kasi nang gawa ng ako may lower back pain. So ayan, ang dami na bagong building to everyone. Yan oh. No, narito ako sa may Hatturim Station. And then itatry natin ngayon yung bagong train. 'Di ba? Yung bullet train. Dito ako sa may Hatturim. So yan, maganda ang panahon. So kahapon ay intay ng intay tayo ng snow. So pumatak naman si Snow, hindi naman tayo binigo ni Snow, pero talagang bago pumatak ay tunaw na agad ng bonggang-bonggang snow. Kaya ngayon ay medyo uminit ng konti, umaraw, kaya maganda ang panahon. Hoping na magdire-diretso na itong ganitong panahon ng bonggang-bongga, 'di ba? So 'di ba, bilang isang O F W, sarili lang po natin yung ating uh, katuwang sa buhay, 'di ba? Karamay, 'di ba? So kailangan kapag naririto ka sa ibang bansa, malakas dapat ang loob mo, matatag ka ng bonggang-bongga sa anumang hamon ng buhay. And tiwala lang, 'di ba? Despite for all the situation, kailangan tiwala ka lang at huwag makakalimot tayong uh, magdasal ng bonggang-bongga. Prayer is powerful ng bonggang-bongga, everyone. Keep safe ng bonggang-bongga.